Ayan mga kababayan, sa magandang araw po sa inyong lahat, no? Sa lahat ng ating mga taga-subaybay at sa ating video, sa ating YouTube channel, sa ating Facebook page. Ayan na po, nagpipintura na po kami ngayon. Kita nyo naman, ang ganda ng kulay. Kulay green. Crystal green po ang kulay na yan. Tulad din po ng kulay ni Tatay Victor at Nanay Madonna. Kulay ng bahay kami po ay pipintura. Kasama ko po yung aking anak. Kami na po yung nagpintura. Ayan, mga kababayan, dito po tayo bumibili ng bigas sa ating suki. Ito po ang bibili natin yung 45 pesos ang kilo. Bago. Ano? Ito lang ating bibili. Kasi bago naman siya. Itong isa 40, kaya lang laon to, laon. Tayo. Kasi mas murang bigas dito kaysa kabayanan dito sa bukid. No, price. Bigasan naman talaga to. Pero mas mura dito. Kaya dito ako bumibili sa suki ko. 5 pesos bago. Itong isa 40. Pero halos parehas lang sila, oh. Kaya lang ito laon. Pero parehas lang, oh. 40. Parehas lang sila. Nakikita niyo yung bigas na walang halo. Matigas ang butil. Walang puti-puti. Pero pag may mga puti-puti, may mga halo na ano, NFA yun. Hinahaluan ng ibang negosyante. Ayan, bili natin.
Grabeng init.
Oh, ayan, bili natin. Kano yan?
1-1.
Oh, mura dito. Oh, 1-1 lang.
Baka sa isang araw, may...
Ha?
Baka sa isang araw, may gagana.
May ano?
1,000.
Ah, mas mababa.
Pagka ako yung nakapagpagiling.
Kunin mo yung 100. Hindi, kunin mo yung 100. Yeah, 1-1.
Thank you.
Thank you. Suki natin dito. Eh, kakambal niya. May kakambal to. Doon naman tayo pamimili doon sa kakambal niya ng grocery. Para kay Emily to.
Ah.
<laughs> Tapos na yung bahay. Nagpintura kami kanina.
Talaga? Aba, napakagaling.
Tay, karga mo na. Karga mo na yan. Thank you, thank you. Oh, punta na kayo dito. Sadyain nyo ito dito. At mura dito ang bigas kaysa kabayanan. <laughs> Totoo naman.
Salamat.
Oh.
Lalo na sa isang araw.
Sa isang araw daw, pag nakapagpagiling siya, kasi mura po ngayon ang palay. Mura ngayon ang palay. Grocery po muna natin si Ate Emily.
Sana, Pure
Ito, sasama raw to sa vlog natin eh. Oh. <laughs> Oh, ito yung asawa niya, oh, gwapo. Oh.
Aba, pinsan ko yan, kuya.
Ah, pinsan mo, ganasan yung asawa mo?
Wala po.
Ha?
Nasa trabaho.
Kala ko ito yung <laughs> asawa mo.
Na-issue pa.
<laughs> Na-issue pa. Hindi ko kilala asawa mo. Eh, akala ko ito na yung asawa mo eh. <laughs> Spicy chicken.
Papa? Ay, isa lang.
Ano? Ay, pamilya, ata. Kami ka po.
20.
Hindi pa, hindi pa ako. Para, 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 para. Gulay ka lang.
Parang meatloaf yun. Meatloaf po yung maliliit yung ano.
Meron nga. Ah.
Wala eh.
Meatloaf nga. Ay, meatloaf yung maliliit.
Alin dyan? Alin dyan?
Tatanim ko.
Ito? Sino sabi? Ano ka daw? Oats.
Yung ano yan, yung violet, kuya.
Bilis ng kamay oh. <laughs>
1741.
1741. Ayan oh, 1741. Oh, kuha tayo pambayad. 1. Tawad na yung 1700. <laughs> Ang laki ng tawad. 1741 pinabili natin. Plus yung bigas 11. 1841. May natira pa naman pang gasolina. <laughs> Tawa si ate. Sukli natin. O, panggasolina na to ha. Yung tira. <laughs> Sa ilang araw na pag-iikot. <laughs> Salamat. Mga kababayan, nakarating na tayo. So, ito yung ating pinamili. Oh. Emily, oh, kunin mo itong pinamili natin. Oh, binigyan ako oh. Nanguha sila ng star apple. Ah, may sikpaw na. Oh, kunin mo yung pinamili natin. Sa'yo yan. Ah, masasabi mo?
Salamat po.
Ha?
Salamat.
Dapat yan, salamat to. Talon! Dapat eh, humihiyaw sa pasasalamat. Oh.
Talon.
Yan, oh. Yay, bit-bit. Yan. Oh, ang dami niyan. Oh, hindi ka ngayon magkandadala. Oh, kumpleto yan. Ang daming dilata niyan, oh. Oh, dandahan.
Ay, dahil si Una.
<laughs> Dandahan, oh, ang daming dilata niyan.
Una, dahil ka ngayon.
<laughs> Yan. Nagyan na makadala. Si ate, ay, basa pa pala. Si Ate Emily. Oh. Tapos yung bigas, kunin mo. Kaya mo yung bigas. Ayun, yung nasa likod.
Nasa likod, ikaw na magbuhat. Eh, yun naman yan eh.
Abay, matagal na kain yan.
Oo.
Eh siya, hindi ka nalalayas talaga.
Kaya mo buhatin yan?
Ay, bay, malakas nga ang amin.
Hindi, pag hindi mo nabuhat yan, eh, si okay, una ko ipabubuhat eh, kanya. Ayan. <laughs> Ayan. Oh, atag. Di ka na magugutom yan. Oh. Ayan po mga kabayan. Maraming maraming salamat po kay Ate Miss Formosa. Ayan ang ating grocery. Daming dilata niyan, no? Oh. Anong masasabi mo ngayon? Hindi ka na magugutom. May bahay ka na, may pagkain pa. Isa na lang ang kulang. Asawa. Ano, dadalhan pa kita ng asawa?
Hindi na ho.
Ha? Hindi, gawa si Perde, walang asawa. Naghahanap si Perde. Si Perde naghahanap ng mapapangasawa eh.
Ah, wala pag-asawa hanggang ngayon niya?
Wala. Oo. Eh, papupuntahin ko dito.
Ay, sige, pupuntahin na lang.
At yun na may napakasipag na on.
Oo, hindi yan magugutom doon.
Mm-hmm.
Pangit na naman yan.
Oo, masasabi mo, may pagkain ka na.
Naglagyan sa bubong.
Ha?
May pagkain na po. May grocery na po. Maraming salamat.
Yan, si Ate Emily. Maraming maraming salamat po, Ate Miss Formosa. Yan po, yung sobra, ano. May sukli pa konti. Eh, sabi ko nga, pag gasolina ko na lang yung natira. Ayan. Ito po yung bahay niya. Maayos na. Yan, thank you, thank you so much po sa biyayang pinagkaloob nyo sa mag-ina ni Ate Emily. Ito po yung kabuuan ng bahay niya. Napakaganda ng bahay niya. Oh, diba? Oh, yun. Oh, ito rin. Kay Ate Lorna na ito. Tayo rin nagpagawa nitong kay Ate Lorna na to. Tayo rin nagpagawa niyan. No? Yan si Ate Lorna.
Red phone?
Oh.
Lilinis ka nga.
Ayan. Yan, muli po ako nagpapasalamat sa inyo, Ate Miss Formosa, no? Sa tulong nyo, meron tayong napasaya, meron tayong mag-ina na talaga nang umulan at bumagyo, hindi na sila mababasa, hindi na sila matutuluan, makakatulog sila ng mahimbing kahit may bagyo pa. At yan, oh, kita nyo, no, napakaganda ng bahay niya, kulay berde, no? Crystal green yung ating pinintura. Kaya maraming maraming salamat po muli kay Ate Miss Formosa sa napaka-generous na sponsor natin, no? Yan. Maraming salamat po muli. Sana wag po kayo magsawa na suportahan ng isang tulad ko, no? Kasado Tayo Vlog. Sana mahaba pa ang ating pagsamahan sa pamamagitan ng pagtulong. Maraming maraming salamat po sa inyo. And dahil po sa inyo, may napasaya po tayo na mag-ina o isang pamilya. Nabigyan po natin ng bahay na napakaganda. Yan, oh. Oh, diba? Napakaganda. Kita nyo naman. Oh.
Oh, yan, maganda. May kapitbahay na si Ate Lorna. Kaya muli po, maraming maraming salamat po. No? Hanggang sa muli po ang inyong lingkod. Abangan nyo po kung sino yung susunod nating mapapabahayan. May naka-schedule na po tayong pababahayan uli. Ano? Meron na po uli tayong napili na pababahayan. At yun po ay magmumula pong muli ang sponsor kay Ate Miss Formosa. Kaya maraming maraming salamat po kay Ate Miss Formosa na nagtitiwala po sa inyong lingkod upang makatulong dito sa bayan ng Laguna. Maraming maraming salamat po muli. And shout out po kay Ate Lerma Tanaka, sa lahat po ng OFW. Shout out po sa inyo at kay Kuya Val Santos Matubang. Maraming maraming salamat po and God bless po. Bye bye. At kay JP Alibio Vlog, shout out.